Huwag na kasi umalis, alis ka pa eh.
Minsan na nga lang kami magkita-kita. Inom lang naman kami sandali.
O, ano sasabihin mo pag may lumandi sa'yo?
Maliit titi ko.
Okay.
Na ako ah.
Huwag ka na kasi umalis. Oh, alis ka pa eh.
Minsan na nga lang kami magkita-kita. Payagan mo na kami kahit sandali.
O ano sasabihin mo pagka may lumandi sa'yo?
Sabihin ko, mali titi ko.
Oh no!
May buni ako sa puwit.
Oh no!
May tulo, may tulo ako.
Oh no!
Mabaho titi ko.
Oh no!
May galis yung hita ko.
Oh no!
Diba? Mabaho kilikili ko. O, testing mo.
Ay, kaya na, baho nga. Umalis ka na nga, para akong binabartolina sa iniduro eh. Umalis ka na, huwag ka nang bumalik.
Oh no!